What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang D I Y Pinoy Technician. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click ang like, share nyo rin ang mga videos. So yun guys, tuturuan kayo kung paano magpalit ng L C D screen or ang digitizer para sa, sa mga phone guys, pwedeng apply to. Pero eto guys, yung phone na gagamitin natin dito ay Tecno Spark. Model niya ay K E five. So ayan guys, yung pampalit natin, naka-ready na siya. At ang tools na kailangan natin dito guys ay ito. So opener or yung prying tools, phone clamp. So kung mas marami pa sa, sa walo yung phone clamp nyo, mas okay guys. Uh, double adhesive tape. Ayan. At kailangan natin ng B seven thousand. Pwede guys ang T seven thousand yung kulay itim. Pero mas gusto ko yung ano guys eh, clear. Ayan, clear kasi siya yung, nasaan na ba yun? Ay, nasaan na ba yun? May nakasulat dyan na clear eh. So basta guys, ito ay clear. Ayan. At syempre kailangan natin ng pambukas. Ito guys, yung kailangan yung, uh, tag dito, uh, Phillips screw. Ayan, P H zero zero. So ito guys, gamit ko electric screwdriver. Ayan, E S fifteen ng Miniware. At yun guys, uh, simulan na natin. Bago yan guys, pagka magagawa kayo ng mga ganitong phone, make sure na may pang-test kayo kung gumagana ba yung charging niya. Kasi pagka hindi gumana yung charging niya, meaning baka hindi naman sira yung screen niya. Okay? So ito guys, papakita ko sa inyo muna. So gamit ko dito ay Anker na power bank. So ang model number ng Anker na to guys ay uh, tag dito, yung sa ano, sa aircraft na seven three seven yata yan. seven three seven. Ito guys. Ah, uh, ah, ah, ah. Ayun guys, oh, seven three seven. Ayun guys, oh. Anker seven three seven power bank, power core twenty-four K or twenty-four thousand milliamps an hour guys. So, try muna natin guys para makita nyo na gumagana yung yung ano niya, uh, tag dito, charge. Nagcha-charge siya. So, wait lang tayo. Wait lang guys. Kanina gumagana siya eh. Nagkakaroon siya ng ilaw eh.
Oh, ngayon ayaw niya na gumana. Ayun guys, oh. Ayan na ilaw. So, tingnan natin. Gagana na yan guys kasi pagka nagkaroon ng two watts yan, matic yan, mag-start ano na yan. Wait lang, na-drain lang yata ng ano guys eh. Uh, wait lang tayo konti. Ayan na guys. Wala. two amps ano? two point five amps. Ah, two point five watts, sorry. two point five watts yung charging. Ayan guys, oh. Ayan. Hmm, wala na naman. Ayan guys, two point five. Ayan. Nakita nyo, parang may umilaw siya guys. Ayan oh, nagkaroon siya ng backlight. Pero wala siyang display guys. Wait lang. So ayan guys, two point three watts. Oh, nawala yung backlight niya. So ayan, basta nagana siya guys, ayan oh. So pagka ganyan, ang sira niyan ay display lang. Okay, so ayan guys, at pag binuksan nyo yung ganitong phone, uh, make sure guys, uh, prying tool, gagamitan nyo ng prying tools yan guys dito. Ayan. Ito guys, kasi bukas na to. Para mabilis lang yung video natin, binuksan ko na siya. Ayan. At tinanggal ko na yung mga screw niya. So, as long as matatanggal nyo yung mga screw, alisin nyo na guys. Kasi napakaraming screw niyan. Kaya, ang kagandahan niyan guys ay gumagamit ako ng electric screwdriver. Para tanggal agad yung kahit na sobrang daming screw niyan. Hanggang sa malobat na lang yung screw, I mean na uh, electric screwdriver ko, okay lang. Pwede ko ma-charge yan habang nag-ayos ako dito eh. So ayan guys, isa-isa nyo lang siyang tanggalin. Make sure guys, wala na kayong tatanggalin na ano ah, na screw. Ayan, para matanggal nyo ng maayos yan guys.
Ayan. So, ayan siya. Ito, alisin lang natin to rito guys. Kapag kami nakasalpak dito, pakialis na lang guys ha, para hindi masira yung board. Uh, careful pala kayo sa ganito guys kasi may ano to oh, may tawag dito, meron siyang uh, fingerprint. So sa fingerprint niyan guys, uh, dahan-dahan lang yung pag-alis nito kasi nakadikit pa yan guys sa inyo. Sa akin hindi na eh. So alisin nyo siya dahan-dahan. Ayun guys, dito siya alisin no. Itong fingerprint. Okay? So dahan-dahan nyo lang siyang tanggalin kasi pagka uh, nagkamali kayo guys, sigurado ano yan, sira yan. Tapos guys, tatanggalin nyo yung battery. Ito. Yan ang una nyo tatanggalin lagi, yung battery. Okay? Then, pagkatapos nun, tanggalin nyo na yung sa L C D. Ayan. Tanggalin nyo na rin dito guys sa may charging niya. Ayan. Tapos, kapag ka bago kasi guys sa inyo, kailangan nyo ng prying tool. Ganito. So, ilalagay nyo lang siya rito. Tapos, ipapasok nyo lang. Tapos, iangat nyo unti-unti yan guys. Ayan, unti-unti. Ganyan guys. Hanggang sa matanggal siya. Ayun. Okay. So, kaya kailangan nyo ng prying tool. Huwag nyong susugatan yung battery kasi pagka full charge yung battery, maaaring masunog yan guys. Okay. So, ayan guys. Tanggalin lang natin to. So, hihilahin nyo lang to. Ayan. And then, sa inyo kasi guys, eto nakadikit pa yan. So, ang gagamitin nyo, yung kung ang kuko nyo mahaba katulad ng sa akin, so yan lang yung panggamit yan, pangganyan lang yan guys. Yan, pangtanggal lang yan dyan, pangganyan. Pero kung wala kayong kuko, ang prying tools ang pangtatanggal nyo. So, konting-konti lang yung ilalagay nyo, ipapasok nyo. Well, kung sira na naman yung screen nyo, so kahit na isagad nyo. Pero kung buo pa yan, syempre, dahan-dahan nyo lang, okay? Ayan, ganyan nyo lang siya. And then, kapag ka natanggal na yung screen, so tulad din tong sa akin, tanggal na yung screen. Ayan, dahan-dahan nyo lang to. Ayan. Ay, kahit na pala ano yun, yung tanggalin nyo ng mabilis yan guys, okay lang kasi sira na naman yung screen natin. So bale ito guys, pakita ko sa inyo yun yung model nyo. Model number niya ay K E five. Ayan. So meron, pwede siya guys sa X sixty-five seven or K E five. Ayan. Yung huling ano nito, huling nag-repair nito, hindi niya tinanggal tong blue. Ito guys kasi natatanggal to. Okay? So alisin nyo to kasi ano to eh, ground to eh. So alisin nyo yan. Ayan o, naalis yan. Para magkaroon siya ng ground dito.
Okay? So, bakit natin kailangan ng double adhesive? Sa bago kasi guys, dito sa bago, ay wala siyang pandikit. Pakita ko sa inyo. Ito guys, sa bago wala siyang pandikit dito. Ang gagawin kasi natin para sa double adhesive is ididikit natin to doon sa may mismong ano niya, body ground guys. Ayan, didikit natin siya rito para kahit na uh, mahulog or mag-bump or kung ano mangyari man o vibration guys, hindi masira yung flex. Ayan yung flex guys. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin siya guys. Okay? So sa ngayon, ayan, bago yan guys, kailangan linisin natin tong mga gilid. Yung sa akin guys, hindi pa malinis yan. Linisin ko muna siya. Okay? And then babalik ako pagka malinis na siya guys. So, yan lang guys kung gagawin nyo. Wala na kayong aalisin dito. Wala na kayong aalisin dito. At, ah, uy. Ano nangyari dito? Wala na yung power button. Paano tayo? Paano natin noon to? Wala na yung power button dito. Yung gumawa siguro nito, ano, na ano niya to, nasira niya to guys, yung power button. Ah, gagawin natin ng paraan yan guys. Uh, kukontakin ko muna yung ano ko. Or hindi na, ayos lang natin yan. Tingnan natin guys kung maayos. So yun guys, linisin ko lang to and then balik ako. So ayun guys, malinis na yung mga gilid niya. Ayan o. Oh. So dyan natin nilalagay yung mga, uh, I mean na yung glue na B seven thousand. And then eto guys, yung double adhesive. Ayan. So nilagay ko siya guys, ayan, nakalapat siya dito pag ganyan. Tapos inalis ko syempre yung blue. Sabi ko sa inyo guys, natatanggal lang tong blue na to. So nakalagay yan dyan pag ganyan yan guys. Ayan. Ngayon, alisin ko rin tong puti para mailapat ko na to rito. At papakita ko sa inyo guys pagka nalapat ko na siya. So ayan guys, nakalapat na siya. And then kailangan nating takluban ito guys. Ito. Ito, itong mga to. Okay? So para matakluban yan, syempre guys, lagyan natin siya ng tape. So bahala kayo guys kung anong gusto nyo ilagay na tape. So pwede electrical tape kung gusto nyo, or kahit na anong tape. Okay, basta malagay nyo lang to para hindi siya mag short circuit dito sa may metal. Kasi dito yun guys nakalagay oh. Okay? So ayan siya guys, nilagay ko ng electrical tape. So ito yung nilagay kong electrical tape. Ito guys ay gawa sa Oppo. Ayan o. O P P O. Ayan.
So, ayan guys, at lalagyan na natin to ng glue yung gilid nito. At papakita ko sa inyo guys kapag ka nalagyan ko na siya. And then, uh, ipapasok ko na to guys. Ito guys, ipapasok yan dito. Ayan. Yung isa naman kailangan ipasok dito. Ayan. Ito guys. Okay. Pagka pinasok nyo to guys, i-aangat nyo lang to. Ito, kailangan nakaangat na to. So, nakabend na siyang ganyan. Ayan. Nakaganyan na agad. Para kapag ka pinasok dito, dire-diretso. Okay? So, ayan guys. At balik ako. So, ayan guys. Kapag ka naglagay kayo ng adhesive, kailangan puno yung gilid guys. Ayan o. Kailangan buo. Kasi yung nakita ko tong uh, nilagyan ng adhesive is putol-putol guys. Okay? So, dito sa bagay na to, hindi ako naglagay ng adhesive kasi matatakban yan, no. So, excuse na yan guys. Okay? Balik nga pala guys, uh, kakabit ko na to. So, ayan guys, at nakabit ko na siya. At messy guys. Ayan o. Pero madali naman alisin yan eh, yung mga yan. So, ganito lang yan guys. Ang ginawa ko dito ay ito. So, make sure lang na uh, wala kayo sa ano guys, yung sobrang naiipit yung mga board. Ayan. So, hindi ko naman siya inipit ng todo kasi mahirap na, baka mabasag din yung screen. So, ang ginawa ko dito ay ano lang siya guys, yung uh, higpit ano lang, uh, tawag dito, higpit na makita nyo lang na mag-sandwich siya. Okay na yon. Okay? So, ayan guys, uh, ililib ko lang to rito uh, twenty-four hours at babalikan natin to guys bukas para makita nyo na gumagana na siya. Okay? So, ayan guys, uh, balik ako. So, ayan guys, at na patuyo ko na siya within twenty-four hours. So, kung nakita nyo guys, tuyo na yan. Ayan. So, matigas na siya. So, na yun guys. Ayan. Yung mga excess niya, yan guys, pinapakita ko sa inyo. And then guys, tatanggalin ko na siya. At papakita ko sa inyo kapag ka, uh, nakakabit na yung ibang connection niya guys. Yung mga connector sa L C D. Okay? So, ayan guys, at nakabit ko na siya. Yung ibang ano rito guys, sa screw, ayan o. Meron ditong mga hindi nakalagay kasi binuksan niya na to. So, hindi niya daw naayos. Kaya ang ginawa ko, kung ano lang yung na-screw, kung ano yung screw lang yung nandiyan dyan, yun lang yung kinabit ko. So, ayan na siya guys. At tingnan natin kung okay na siya.
Ayan guys, tingnan natin. Ayan guys, tingnan nyo. So nailaw na siya, you know. At ayan guys. Wait lang tayo konti. Ayun. So ayan guys, lumabas na yung logo niya ng charging. At kung nakikita nyo guys, meron siyang one point six watts na charging. Kapag ganyan guys ang charging niya, ito guys ah, ito yun, ito. Yung nasa A. Kasi yung itong nine watts ay charge ko yung phone ko eh, kasi nalobat na eh. So yung one point five na yan, dapat yan mataas yan. At least two point five or five, five watts guys. Okay? So pagka ganyan, ibig sabihin yung communication niya dito sa may mismong charging niya ay may problema na. Okay? So kausapin ko na lang siya tungkol dyan, at kung yun nga, uh, papaayos niya rin yung charging dito ay gagawin din natin ng video yan. Pero at least ngayon guys, nakita nyo gumagana na siya, nagcha-charge na siya. At papakita ko sa inyo guys kapag ka nag-ano na siya, yung uh, lumabas na yung ano niya, yung menu, okay? Or yung mga apps. So yan guys, nag ano siya, nag automatic siya yan guys, so naging four point eight. Kanina guys, naka five point two watts yan eh. So siguro na-detect niya yung ano, ayan, nawawala na naman. So tingnan nyo, ayan o, bumabalik. Ayan guys, so five point one watts. At kung nakikita nyo, uh, drain na drain kasi yan eh guys, kaya ganyan siguro siya mag-charge. So pagka drain na drain, uh, one point two, ano, one point five watts yung charge niya muna. And then kapag ka na-reach niya na yung three volts, tataas yung wattage ng ano niya guys. So ayan, maganda pala yung pagkakaano niya. Um, yung smart board niya guys, or yung B M S niya ay okay kasi yun nga, pag na-detect niya na low voltage like, uh, mga two point five volts, so ita-charge niya ng ano niya guys, ita-charge niya lang ng limitado lang yung current para hindi mabigla. So ngayon siguro umabot ng three volts or three point two volts. So ayan guys, kung nakikita nyo, uh, naka four point nine watts na siya. So waiting na lang ako dito para magbukas na to guys. So ayan guys, at nagkaroon na siya ng battery at uh, ayan guys, one percent na. So waiting pa tayo guys ng konti. So ayan guys, tumaas na yung wattage niya. So as sa sinabi ko kanina, um, pagka Low voltage like two point five, mababa siya mag-charge, mababa yung wattage niya. And then kapag ka tumataas na yung voltage, tsaka niya itataas yung charging niya guys. Ayan. Okay, so naka eight point six watts na siya ngayon. Okay? So mabilis na yan guys mag-charge kapag ka mataas na yung wattage ng charging. Ayan. Okay? So ayan guys, at nagbukas na siya. Ayan guys, kung nakikita nyo, nakalagay ay Tecno at Android siya guys. Ayan. So tingnan natin. Ayan. Etong dumi na to guys, matatanggal to kasi naka-plastic pa naman siya eh. So, ay, ay! Wala, hindi natin mabubuksan to guys. Kasi may pattern pala, pero try natin dito sa emergency. Hmm. Ay, siguro kailangan muna natin anihin. Ayan guys, may mukha pa ng babae. <laughs> So, alisin natin tong ano guys, itong plastic para ma-touch natin. Baka kaya hindi natin ma-touch kasi may plastic pa siya. So, kahit pala may plastic guys, nagana siya. Hindi lang talaga nagagamit. Ayun. Ano yun? <laughs> Kanina kasi hindi mag ano eh, mag matouch yung emergency. Pero ayan, try natin yung number kung nagana. Kasi we need to make sure na nagana yung mga number or kailangan gumagana yung mga tinatouch natin. Ayan. So, ayan. Okay na pala siya guys. So, ayan. At kakabit ko na lang yung likod niya kasi wala pa yung nandito guys sa likod. Tsaka yung button niya rito guys, um, gagawin ko rito ay, uh, tag dito, kakausapin ko yung ano na lang, yung customer ko kung uh, papayos niya pa to or ganito na lang yung button niya at i-jump niya na lang yan. Kasi siyempre guys, sa hirap ng buhay, mas pipiliin na nila na kahit na okay nakaganito na lang. Yun nga, so ayan. At ayan guys, uh, kung nagustuhan niyo yung video ko, uh, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click the notification bell button, click all guys, bye, peace.